Wait lang! Kanino pustiso yan? Wait lang, wait! Atras muna po! Kanino pustiso yan? Wait lang, wait lang po, wait! Kanino pustiso niyan mo to? Interviewin muna natin. Wait lang po, mga taga-Iriso. Kayo mahal na mahal ko. Kayo dito. Wait lang. Kayo, kanino pustiso yan, Totoy?
Ay! Ayaw na ni ate mag...
Sino may yan? Ha? Ah, ay di hati kayo din eh. Dahil siya po ay nauna, sa kanya po ang two thousand pesos! Wait! Oh, wait! Dahil po, wait lang family and friends. Dahil naman nandito ang mga katrabaho ng ating may birthday, may special prize naman po. Kayo ba naman, tinanggal na nga ang pustiso ni ate. Pa-special prize naman tayo dyan, Master. Bigyan naman natin ng one thousand! one thousand pesos po kay mother! Yan! <laughs> Yan! Okay, yan yan. Wala maalis dahil may three thousand pa po kami gift prize po.
Pwede ka na umuwi.
Hindi kayo alis sa taga-Iriso po?
five hundred ka na.
Aalis na ba kayo?
May five hundred ka na.
Ha? Okay, kailangan ko po ng limang tao. So, worth three thousand to ha? three thousand pesos. Limang tao, tatlo, limang tao. Walang bata.
Ah,
Hindi ka pwede. Dito kayo sa tabi.
Halika, dali! Dali!
Tat limang tao, lima.
Dali, dali!
Bawal ang ilabas. Taga-Iriso muna para mas masaya.
Oo. Oo.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa, dali! Dali, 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 dali!
three thousand, ayaw na ba ho? Ayan! Meron na!
Ah, hawak, hawak, hawak!
Ah, wait lang, dahil na. Ganito ang mechanics. Pahabaan ng happy birthday. three thousand na na, pahabaan ng happy birthday. Ah, yung lima, dahil lugi ang una, magmamaybay kaya tayo kung sino una. Dahil, dahil tayo lagi ang una. Ah, dali na ma'am. Sino pa yung isa? Magmaybay kaya po kung sino una. Ah, magmaybay kaya po ma'am. Ma'am, mamaybay kaya muna kung sino una. Sa totoo. Ay! Wait po. Sige, para wala kayong talo. Dumating kayo din eh. Ayan, yan, yan. Lima po din yung lima. Ayan. Isa pa po! Isa pa Taga-Iriso. Ah. Ah, siya, isa. Isa pa taga-Iriso. Pito. Tatlo pa, tatlo pa. Tatlo pa, isa. Yan. Stay. Mga layo-layo muna kayo. Layo-layo hindi kasali. Yan, dito ka na. Ate, ate. Dito ka. Dalawa pa, dalawa pa. Ayaw niyo po. Tatlong libo to, tatlong libo. Tatlong libo to. Isa na lang, isa na lang. O, ayan, si Kuya daw. Dito isa, Kuya. Dito, kasi masyado tayo masaya. Sabi ng ating ano, dadagdagan na ng three five. Di ba? three five. Ganito ang challenge. Alam niyo naman ang hep hep hooray. Hep hep hooray. Hep hep hooray. Hep hep hooray. Okay. Sample, si nanay. Aha, ang hep hep, gusto ko mababa ha. Hep hep! Pabilis! Hooray! Sample mo na, sample. One, two, three, go! Hep hep! Hooray! Ah. O, tabi, tabi, manood na ang mga ano. Okay. Sample. Ulit, ulit, ulit. Energy, para di ka kumain kanina, ate. Okay, one, two, three, go. Hep, hep. Okay, okay. Trial, trial. Ba't kumain si kuya? Aha. Energy ha, energy. Trial. Ano hooray? Hooray! Chicken is lang, hooray! Ah, ulit. Okay, ito na ang tunay na game, ha? three thousand five hundred to. Tapos yung dalawa na, yung dalawang matitira, yung isa ay may one thousand na. Okay po? Okay, ready? Set! Go! Tanggal si Kuya! Okay. Ready? Okay. Two, four, six, eight. Ah, talagang. Mama, ano pwesto mo sa Iriso? Ano po pwesto niyo sa Iriso? Kayo ba po'y nagkukulang din po pala sa sahod niyo? Ah, okay, okay, okay. Okay, okay, okay.
Ma'am, bye-bye! Magbaon ka na ng leche plan. Ano po? Ha? Ready ha? Ready!
Parang hore.
Ilan na? Ibali, mga be! three five ito! Aha! Alert! Alert! Pinatagal mo na lang sila. Aha! Ah! Aha! Oh, mga talagang focus sa goal! Focus sa goal! Okay, wait lang. Anong trabaho mo po sa Iriso? Anong trabaho? Anong compost sa Iriso? Talaga din pong nangangailangan kayo din ng
Wala kaming bonus!
Ay, sis, dahil ko'y vlog na vlog, kailangan mo din, sis? Kailangan mo din? Ah, okay, okay. Lahat pala kailangan. Sige, sige. Ready? Humare! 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 Nadala na emosyon! Nadala na emosyon! Aha! Ready? Kalmahan niyo sa dance floor! Para nakailan, nakailan lumpia ka?
Kaka bro, ka bro.
Lilima na kayo, tibayan nyo na!
Hore!
Ah! Eh! Ay, hati-hati na daw! Hati-hati! Ah, hati-hati! Ini-stop kami ng taga-Iriso. Ate, rinig na rinig ko. Ay, hati-hati na tayo. Ah, hati-hati na tayo.
Tayo na hindi naiiba sa isa't isa dahil baka magabutan ha!
Magkakaibigan ka kayong apat. Hindi naman natatapos ang pagiging magkaibigan dito. Ha?
Baka ngayon pala mag-umpisa, mag-aaway.
Okay, ha? Ay, masyado natutuwa.
Ayaw pa lang.
five thousand na mananalo sa inyo!
Aha! Lapis tayo sa inyo. Oh.
Ayaw ba?
Laban para sa five thousand!
Ah!
Oh, kamay, Baka wala sama ng loob.
Ah!
Kamay, kamay. Pabalato ka. Pabalato.
Mabalato kayo!
Ibayan niyo.
Mabalato kayo!
Oh. Hala. Oh, ready na, ready. Parang maganda, balik tayo natin. Okay. Ah, practice yan. Ah.
Joe, focus na focus!
<laughs>
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Okay. Hinga, hinga. Pasok na rin, pasok. Ate, anong lasa ng tubig? Pag ikaw mananalo ng four thousand, anong gagawin mo doon? Anong gagawin mo sa four thousand? Layo pa ate ng Christmas eh. Kala ko, ikaw, kung mananalo ka ng four thousand, anong gagawin mo doon?
Papareband.
Hindi pa ga reband, sis? Hindi pa ga, hindi pa ga. O siya, sige, okay na ha?
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Okay, okay.
Pag mabagal, tanggal.
Walang bonus. Ah.
Practice ha, practice. Bilisin!
Ah.
Ay, ay, tama, tama, tama. Pasensya na, pasensya na.
Ah, ah, ah.
My fault, my fault.
Tanggal lang.
Okay?
Ano ba yan? Practice pa lang ha? Hooray! Hep hep!
Eh.
Ah, practice pa, practice.
Ah, gigilas-gilas ang banner! Ah, game na, game na! Kaya na dalawa! Walang kaibigan pagdating sa kwarta! Gusto ko kayong masira dahil sa pera! Mabilis na! Oh, balik muna tayo sa
Hooray, hep, hep. five thousand pa rin, five thousand.
five hundred!
Tapos hati-hati, five hundred kami. <laughs>
Patagalin nyo, masakit-sakit ang anim na libo. Ah, ready!
Ang riban!
Nagure, nagure!
Practice pa lang ba? Ah. Wala na. <laughs> Wala ka na, hati na lang daw. <laughs>
Ay, wait. Gusto niyo ba kayo hating dalawa? Hati? Okay, hati na!
Balato, balato, bukas. Ice cream. Ice
five K.
Okay.
Yeah! Yeah!
Ah.
Okay po, thank you so much po sa iyo na dumalo po sa birthday po ng ate. Wala na po ha. Ay, ayaw na. Kami po, ha? Kayo po makipag-inuman po. May alak po dito yung gusto po magstay. Pwede po mag-inom. Pero drink based po lalo sa mga nagmamotor.
Kaya pa kami ni Keisha. Isusundoon kami. Amaya pa tayo, di ba? Bye! <laughs> Bye. Ice cream bukas. <laughs>
Hindi kayo naglaban dalawa, ha? Ako lang tinalo nyo.
five hundred daw, five hundred daw sa atin bukas. <laughs> Oh. Dito.
May check na po kayo? May check na po. Ma'am, sa birthday ko ko po ay January twenty-nine, ihihiramin ko na ho.
Ay, birthday niya, birthday niya.
Hindi po, thirty-one po nga akin, ihihiramin ko na po ng twenty-nine, paalis po kami. Ha? Ililip ko na po, hari ha. Four days.
Bye.
Yun po, nandun po ang aking mister. Mahal, alis na sila, ma'am.
Thank you, thank you.
Ay, thank you, thank you.
Ah. Bye. Ay, ano tayo? Sunduin ako mga alas ten. O, di ba una na tayo?
Ay, teka muna.
five hundred sa amin.
Ang daya niya, hindi kanya naglaban. Ako lang nilaban niyo doon eh.
Ah? Muna tayo saglit. Alas siyete pa lang. Alas siyete pa lang. Medya. Alas siyete pa, mga nine na tayo uwi.
Pas kami sa inyo. Eh, kasabay ko to umuwi.
Bakit kami? Hindi mo kasabay. Para naman tayo ng way.
Eh, bukal ito eh. Bukal. Sasabayan ako sa kanila.
Ha? Oh, tapos nanalo pa ng two five. Oh. Kaya deloge, deloge sir, kahit ikaw nagpakain ng aso. <laughs>
Two.
Hi, sir!
Giling at kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, minamahal.
Hi, sir!
At kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko. At kung sakali mang magdusa,
Hello!
ito'y aking matitis.
Hi!
Mahirap na maging nagtiis, baka sakaling mahal mo pa ako. Hindi mo ba maunawaan
Hindi, ma bukas. Bukas, ipapalabas ko na to bukas. Huwag kang alala.
pag-ibig na inalay ko sa'yo'y tapat?